Hello, mga lods. <laughs> Ito, naano tayo dito sa isang lugar na may mga, ano ba to? Mga yate ba? Yan, oh. Yan, paikot. Malaki, oh. Ayun, may gumagawa pa dun. Yan, oh. Mga yate, gaganda. Sa isang boat ako. Ito, oh. Yung mga iba inaayos nila, oh. Galing. Ayan. Kuha lang tayo ng mga 1 minute and then ay ano natin para may content tayo. Alright. Ayan. Oops. Okay, okay na to.